Magandang araw mga kaalaman na hinog. Isa sa pinakamalaking pangamba natin pagkatapos ng isang malakas na lindol ay ang kalagayan ng ating mga tahanan. Paano kung nasira o gumuho ang ating bahay? Saan ba tayo hihingi ng tulong? Ah, totoo nga ba na may sapat na ayuda at suporta ang gobyerno para sa mga biktima? Lalo na't alam natin na may mga isyu ng korupsyon sa ilang ahensya. Oo mga kaibigan, ito ay isang mahalagang tanong na dapat nating sagutin. Kaya sa video na ito, ibabahagi ko sa inyo ang sampung paliwanag at katotohanan tungkol sa tulong ng gobyerno kapag nasira ang inyong bahay dahil sa lindol. Bibigyan natin ng liwanag kung ano ang mga pangakong tulong, ano ang mga hamon sa katotohanan, at paano natin mapapalakas ang ating mga sarili bilang mamamayan. Kaya panoorin mo ito hanggang dulo dahil ang kaalamang ito ay maaring maging susi sa inyong pagbangon mula sa trahedya. Pang-una sa ating listahan, may mandato ang gobyerno na tumulong sa disaster victims. Ayon sa Republic Act one zero one two one o ang Philippine Disaster Risk Reduction and Management Act of twenty ten, obligasyon ng pamahalaan na protektahan at tulungan ang mga mamamayan sa panahon ng sakuna. Ibig sabihin, may legal na batayan ng mga tulong na dapat ibigay sa mga biktima ng lindol. Ang mga local government units, L G U, at ang National Disaster Risk Reduction and Management Council o N D R M C ang nangunguna sa pamahagi ng emergency relief at sa pagbibigay ng financial assistance para sa mga nasirang tahanan. Gayunpaman, ang pagpapatupad nito ay maaaring mag-iba-iba depende sa lugar at sa kapasidad ng lokal na pamahalaan. Pangalawa sa ating listahan, financial assistance at cash for work programs. Karaniwang naglulunsad ang Department of Social Welfare and Development o D S W D at mga L G U ng Cash for Work programs kung saan ang mga biktima ng sakuna ay binabayaran para maglinis at mag-ayos ng kanilang komunidad. Bukod dito, may direktang financial assistance na ibinibigay na karaniwang nasa anyo ng cash aid. Ang halaga ng tulong na ito ay maaring mag-iba, minsan ay lima hanggang sampung libong piso, ngunit ito ay hindi sapat para makapagpatayo ng bagong bahay. Ito ay karaniwang pansamantalang tulong lamang para sa pang-araw-araw na pangangailangan. Pangatlo sa ating listahan, Emergency Shelter Assistance at Core Shelter Programs. Ang D S W D at ang Office of Civil Defense o O C D ay mayroong Emergency Shelter Assistance Program. Layunin nito na magbigay ng mga materyales sa paggawa ng bahay o financial aid para sa mga nasirang tahanan.
Meron ding Core Shelter Assistance Program o C S A P na naglalayong magtayo ng mga ligtas at matibay na bahay para sa mga pamilyang lubos na naaapektuhan. Ngunit, ang problema, kadalasan ay limitado ang pondo at napupunta ito sa mga lugar na itinuturing na worst hit areas, kaya marami ang napag-iiwanan. Pang-apat sa ating listahan, pagkakaroon ng shelter cluster at international aid. Kapag malawakan ang pinsala ng lindol, ang pamahalaan ay nag-a-activate ng tinatawag na shelter cluster sa pamumuno ng D S W D. Kasama dito ang iba't ibang ahensya, United Nations agencies at non-government organizations tulad ng Philippine Red Cross. Ang mga organisasyong ito ay nagbibigay ng mga emergency shelter kits, tolda, mga tool, tulong pinansyal at teknikal na suporta sa paggawa ng bahay. Kaya't uh, kahit papaano may dagdag na suporta ang mula sa labas ng gobyerno. Baka naman po, total wala namang kinikita ang channel namin, baka po kahit sa pag-like lang po dito sa video at subscribe, okay na po. Maraming salamat po. Panglima sa ating listahan, hamon sa pag-akses at pagproseso ng tulong. Isa sa pinakamalaking hamon ay ang mabagal at masalimutong proseso ng pag-a-apply para sa tulong. Kailangan ng mga biktima ng maraming dokumento tulad ng barangay certificate, valid I D, at certification mula sa engineering office na nasira nga ang kanilang bahay. Ang mga mahihirap na nasiraan ng bahay ay kadalasang wala mga dokumentong ito, o kaya naman ay nasunog o nawala ito sa lindol. Dagdag pa dito, ang mahabang pila at kakulangan sa tauhan ng gobyerno ay nagpapabagal sa distribution ng tulong. Pang-anim sa ating listahan, mga isyu ng korupsyon at palakasan system. Hindi natin ito maikakaila mga kaalaman na hinog. May mga ulat ng korupsyon sa pamahagi ng ayuda kung saan ang mga tulong ay napupunta sa mga kamag-anak o kaalyado ng mga opisyales imbis na sa mga talagang nangangailangan. Meron ding kinatawag na padding ng listahan ng mga benepisyaryo o di kaya ay pagbabawas sa dami o halaga ng ayuda para pag-interesan ng ilang kawani. Ito ang isa sa pinakamalaking dahilan kung bakit hindi nararamdaman ng marami ang tulong ng gobyerno. At ito ay isang malupit na katotohanan na dapat harapin. Pangpito sa ating listahan, ang papel ng lokal na gobyerno at barangay officials. Ang inyong barangay chairman at ang inyong L G U ang unang dapat lapitan sa oras ng sakuna. Sila ang gumagawa ng initial damage assessment at listahan ng mga apektadong pamilya.
Kung maayos at matino ang inyong mga lokal na opisyales, mabilis at maayos ang daloy ng tulong. Ngunit kung sila mismo ay may kinikilingan o korap, magiging problema ang pagtanggap ng tulong. Kaya't mahalaga na kilalanin natin ang ating mga opisyales at hilingin sa kanila na gawin nila ang kanilang trabaho ng may integridad. Pangwalo sa ating listahan, ang pag-asa sa sariling kayod at tulong ng pamilya. Dahil sa mga limitasyon at isyu ng gobyerno, kadalasan ay ang sariling kayod at tulong ng pamilya ang siyang pangunahing pinagkukunan ng pampaayos ng bahay. Maraming Pilipino ang umaasa sa padala ng kanilang mga kamag-anak sa abroad o di kaya ay sa mga pautang sa kamag-anak at kaibigan. Ito ang mas mabilis na paraan kaysa maghintay sa hindi tiyak na tulong mula sa pamahalaan. Ang bayanihan spirit ay mas maaasahan pa kaysa sa gobyerno sa maraming pagkakataon. Pangsyam sa ating listahan, legal na paraan at pagreklamo sa ombudsman. Kung kayo ay nakaranas ng katiwalian o palpak na serbisyo mula sa mga opisyales ng gobyerno, may mga paraan upang ito ay ireklamo. Maaari kayong lumapit sa Civil Service Commission, sa Office of the Ombudsman, o sa Presidential Anti-Corruption Commission o P A C. Mahirap at matagal ang laban, ngunit kailangan nating ipaglaban ang ating mga karapatan. Ang pagreklamo sa pamamagitan ng tamang channels ay isang paraan upang panagutin ang mga korap at mapabuti ang sistema sa hinaharap. At ang pangsampo sa ating listahan, ang kahalagahan ng pagiging handa at pagkakaroon ng insurance. Panghuli, ang pinakamahalagang aral, huwag umasang buo sa gobyerno. Dapat tayong maging responsable sa sarili nating paghahanda. Kung may kakayahan, kumuha ng insurance para sa inyong bahay at ari-arian. Ang mga insurance company ay mayroong mga produkto tulad ng fire at earthquake insurance na maaaring maging mas mabilis at siguradong source ng pondo para sa pagpapagawa ng bahay kaysa sa anumang ayuda ng gobyerno. Mag-ipon at magtabi para sa emergency fund. Sa ganitong paraan, kahit papaano, may panangga tayo pag dumating ang sakuna. Mga kaalaman na hinog, ang katotohanan ay may mekanismo at tulong ang gobyerno, ngunit ito ay hindi perpekto at apektado ng korupsyon. Ang ating pinakamalakas na sandata ay ang ating kaalaman, pagtutulungan, at pagiging handa. Huwag tayong manahimik sa katiwalian. Ibahagi ang video na ito sa inyong mga kapwa biktima ng sakuna upang magkaisa tayo at magtulong-tulong. Maraming salamat po at God bless po sa ating lahat.